Late na po ako. Good morning. Namimiss ko na sila, ang mga babies ko. Hello mga baby. Hi, sili. Pinya. Pinya. Ang daming bunga. Ay, ang ganda-ganda mo talaga. Dami mo talaga bunga. Hello, Manilyn. Manilyn, ang ganda ni Manilyn. Hi, Sili. Good morning. Good morning. Gaganda nila, oh. Hello. Ay, nako, nakakatuwa kayo. Nakakatuwa sila, oh. Mga babies ko, oh. Namigay ng apo, sangkatutak na apo. Huwag mo na, mamunga na kayo. Mamunga na kayo, ha? Ganda. Ganda niya. Ayan, ang dami. Ayan, oh. Yung alam binigyan ng usok itong ampalaya ko.
Mayroon, andyan, oh.
Anong andyan? Wala, oh, ang layo.
Sa ano, sa kabila. Tingnan mo mabuti.
Hello, ang ganda. Ang ganda. Good morning. Morning. Good morning.